So mga palangga, nandito tayo sa H&M. H&M store, mga palangga. Sobrang sale nila, mga palangga. Oh, nakita niyo yung mga dress na yan. Yan, mga dress na pambata, mga palangga, ay super sale. $499. So $5 only, mga palangga. So mga magkano sa atin yan? Mga nasa 500 plus. Ang gaganda, mga palangga, oh. Mga pangbata ito, mga palangga. $499 lang. Sale na, mga palangga. Dyan sa mga taga-US, punta kayo H&M. Super sale yung mga damit pambata. Ako ay namimili, mga palangga, kasi ipapadala ko sa Pilipinas sa aking mga pamangkin at sa apo ko. Tingnan nyo, ayan yung mga nakuha ko, mga palangga. Yan. H&M. Tapos ito, $9. Ang cute. So, $10. 9.99. Ayan. Ang ganda, mga palangga. Sale talaga sila sa mga pangbata, mga palangga. Tingnan nyo naman, ang cute. Ayan. Mga langga. 4.99. Ayan. Punta na kayo sa H&M, yung mga nandito sa US, ang mura ng mga dress. Ito, oh. Ang gaganda. 4.99 lang, mga palangga. So, nanghakot na naman ako, mga palangga, eh. Ayan, oh. Kasi syempre, ang gaganda. Ipapadala ko ito sa Pilipinas, mga palangga. Sa aking apo at mga pamangkin. Kasi marami akong mga pamangkin, mga palangga. Ayan, titingnan niyo, mga palangga, oh. 4.99 lang yan. Ang gaganda. Ayan. Ayan, 4.99. Pera lang talaga ang kulang, mga palangga. Ang cute. Ang cute talaga, mga langga. 4.99. Super sale sila, mga palangga. Ayan, oh, gaganda ng mga shorts. Ayan, oh. Oh, pa. Ang daming sale, mga langga, sa H&M. Punta na kayo, mga langga. Ito yung medyo mahal. Hindi pa sila sale yan, mga langga. $26. Ayan, ang cute.
Abangan natin yan mag-sale, mga palangga. Bibilhin natin mga leggings ng bata. Ayan, ang daming sale, mga langga. Ang dami talagang sale. Ayan, mga dress. Magkano to? Ganda to, ah. Magkano to? Kasi yung apo ko. Titingnan ko ito, mga palangga, kasi ang ganda. Saan yung price? So, 599, mga palangga. Hintayin natin yan mag-sale, mga palangga. 599. Ito ang sale ngayon ay mga dress. Ayan. Ang ganda. 499, mga langga. Siyempre, kumuha na ako ng maramihan at ipapadala ko ito sa Pilipinas. Ayan, mga langga. Ayan. Ang ganda, mga palangga. Asa na yung kasama ko, mga langga? Ang daming sale dito ngayon sa H&M. So, imbis na bibili ako ng mga damit para sa akin, kumuha lang ako ng ilang piraso, mga langga. Kasi mas inuuna ko yung aking mga pamangkin at apo. Tingnan niyo ito, mga palangga. 499. Ayan. Ipapadala ko ito sa Pilipinas, mga palangga. Terno-terno ito, mga palangga, kasi yung mga pamangkin ko na dalawang babae, nag-aaway sila, oh, $3 lang, mga langga. Bibilhin ko yan, oh, $3. Kasi sale yan, mga langga. Kaya kunin na natin, oh. Diba? So, ito lang yung sa akin, yung tatlo, mga palangga. Yung tatlong t-shirt ko. Mostly talaga, mga palangga, mga pambata yung kinuha ko kasi sa aking mga pamangkin. Basta mga sale talaga, mga palangga. Bilhin natin yan, mga palangga. Uy, kasi pagkakataon na natin yan, mababa na yan. Magbabayad na ako, mga palangga. Ayan, oh, $9 lang, oh. Mga shorts. Oh my God, $5. $5 yan, mga palangga, oh. Hindi man bagay yan sa ating mga palangga. Uy, pang teenager man eh.
Nagtakos ka?
Wala.
Oh, ang damo. <laughs> Wala.
Tapos ka na?
Wala. Itakos ko ulit. Ari, kinakuha ko na.
Amo na imo?
Oo. Ah, damo, damo.
<laughs>